Hello, we're back. It's a beautiful day, Saturday morning, so we're going to somewhere else. So, I'll be back for more of this one. Let's go. Find out kung saan tayo pupunta. So guys, we're back. We're leaving Echague and bound to saan, guys? So, <laughs> ano sabi ng kasama natin? Stomach progress. Baka. So, I'll be right back for more. And this is Mike Francis for EMWAN TV. Have a good day. And it's been a long time. Hindi tayo nag-vlog kasi yung boses natin wala. Ngayon lang tayo nagkaroon ng boses at medyo pinaos ng how many days. So, hi guys. Stop over tayo sa may Santiago City. We're here at Cala West. Ayan. Dito tayo ngayon sa may Adesa Building. What an appliances. <laughs> Just kidding. Meron lang tayong hinihintay na kasama. Later, pag nagkapera, nanalo sa Lotto. Hi guys, so we're here sa may parte ng Aguinaldo, Cordon. Long ride. All the way from Echague, dumaan tayo sa may Santiago, sa may Cabulay. May bypass road sa may Santiago. And let's go. Kita ang station. Back for more. Hey guys, nakarating din tayo. This is now Rizaluna, Cordon Isabela, which is, ayan, yung naririnig nyong tumutugtog yan yung kasal. Muntik na kaming nawala guys kung saan saan kami nakapunta. Pero at least nakarating pa rin kami. Ito, papasok na yan. I mean, doon sa may handaan, papasok na yan. Pero ito, palabas papuntang Cordon, all the way from road to Manila. Pero nag-shortcut kasi tayo, kaya medyo na-meet natin ng mas maaga. Let's go guys, puntahan natin. Nagugutom na ako. Finally, we're here. Rizaluna, Cordon Isabela.
Tay kwadrado nga kunada, 150 to 4x4, Apo. Ditoy nga inggana ti rabii nga agraragsak, agsasala tayo, Apo.
Expectation versus reality.
One thing agpayso daytoy, pakasar dagiti kakabsat tayo, agsinumbangir.
So, ayan guys, ano, nakita nyo naman. Ano, kitang-kita nyo naman. <laughs> Hindi katatapos ng ating kumain at pagpangin tayo rito. Ang sarap ng kinain natin guys. Halo-halong pagkain, adobo, kaldereta. Alam niyo naman, pag sa kasal, eh always present tayo. Mike Francis for EMWAN TV, beautiful place. May background sa may likod natin. Mountainous area. This is Rizaluna, Cordon, Isabela. Maya guys, balik ako.
Hi! Si Bella. Distance from here, guys. Medyo lumayo tayo kasi maingay doon. Libreng inom kasi style Ilocano. Bibili ka ng alak, then iinumin nyo or isponsoran nyo pala. Tapos yung halagang mga 500, may libre ng inumin at saka pulutan. Nice. Snake, guys. Ano, yung kinasal. Congratulations.
Thank you, thank you.
Yung bayaw natin.
Shout out nga pala sa mga pinsan namin dyan.
Oh, yan, yan. Shout out daw sa mga Villanueva family. At saka itong mga pulutan boys. Okay. Sige, inom tayo. Ubusin natin yan, pati pulutan. <laughs> Hi, Francis. Hello. Bumalik nga kasi nga, Kwan, may patang para sa kanya doon, eh sila nagluto, di ba? So, syempre may premyo. Kahit mantika lang man ng baboy ba? Di ba? Eh, syempre, kailangan mayroong backup plan. Pag uwi sa bahay, lutuin. So, guys, we're going home. Nakabag na tayo. Anong laman yan? Baka pata or something. And thank you very much, people of Rizaluna, Cordon. Have a good time.